Breakfast!
Yay!
Breakfast. Nauna na yung mga bata.
Ano to, mami?
Garlic bread, yung binili natin kahapon sa Walmart. Kain. Ace.
Dad, rare ba to?
Lahat yan is rare kasi color gold.
Ganon. Kain.
Look, oh, look guys. I got many Pokemon.
Ano, may trade mo is trade.
Ayos. Guys, mahal ba yung Pokemon ko? Tell me on the comments. Kata, uti kata, uti kata. Na yun na.
Title ng ano mo, pangalan, Balta ano.
Na yun na. Gusto mo? Na yun na.
Hindi raw niya nakita eh. Gusto niya panoorin.
Talia. Kuya Ace, happy Friday! Hatid na natin yung mga bagets. Let's go!
May pakindi pa.
Oh, may pa-candy si teacher. Happy Friday!
Happy Friday.
Hey, Friday! Mother in the US. May guys ng macaroni salad.
May malaki.
Gawa ni Mama. Macaroni salad. Kain. Ay, booger ka.
Dance ka naman. Anong ginawa mo sa school today? Ha, Talia? Anong gawa sa school?
To play outside.
Nag-play kayo outside? Nag-jacket ka?
Yeah. Yes. I put lip balm.
Very good. What else did you do at school?
My teacher give me soccer.
Soccer? What soccer? Soccer ball? Soccer ba yan?
Yeah, lollipop soccer.
What did you say to your teacher?
I said thank you.
Good job. Mukbang. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Ay, ay, Ace.
<laughs> Hi!
Hello, hello, dahan-dahan, baby.
Hi, kuya!
Dahan-dahan, baby.
Dahan-dahan, baby.
Dahan-dahan.
Lagyan natin hazard. Tapos na. Oops.
Hi
Oh,
Wala daw,
guys.
ano, kumusta?
okay. Kamusta school?
Good.
Ah, alcohol, baby.
Good.
Baby boy, oh.
Uy, bukas wala nang pasok ko. Mama, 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 mama.
Mama's here.
Yeah.
Oh, mayroon pa ditong ano.
Good morning, guys. Good morning, kids.
Morning, morning.
Happy Monday. May pasok na. Masaya yan?
Oh, yeah. Oo naman.
<laughs> Happy Monday, guys. Wala akong kausap. Happy rainy Monday. Look at the view.
That.
Yeah.
Why is so?
Yan.
What?
May tanong si Talia.
Ah, daming birds, oh.
Yeah.
Malis na. So, ayun nga guys, papunta na kami sa school dahil Monday na, balik sa school.
No.
After ng snow, maulan na. Pero, ayan. So, hindi na masyadong malamig kagaya ng mga nauna na nag-snow. Pero si mother, nilalamig pa rin siya. Kaya nandun naiwan sa bahay. Laging late nagigising kasi masarap siguro yung tulog niya palagi kasi malamig. Sabi niya sa Pilipinas kasi ano eh, hindi siya nakakatulog kahit ano. Hindi naman sa gabi, sa hapon hindi siya nakakatulog daw sa hapon. Hindi, pero ngayon gabi, pero nakatulog siya ng straight. Dahil nga malamig, guys. Ang gulo ko! Ewan ko ba kung ano pinagsasabi ko? Or, ayun guys, so ayun, samahan nyo kami after maghatid sa kanila. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Let's go, guys. Tawanan mo ako. Alam mo nang lutang ako. Charot.
Hindi ko rin alam, contradicting lahat.
Oo nga, ewan ko ba? Ano sasabi ko?
Go.
Enjoy school! Ayan guys, so may pulis lagi dyan nakaabang. Pag magda-drop and pick up yung mga kids, kaya very safe sila.
I like is.
Bye-bye! Love you! Enjoy!
Nahatid na namin si Atalia, guys. Nag-drop by lang kami dito sa Wendy's. Dito sa Kimball. Tingnan nyo guys yung mga price, oh. Wendy's to. May Wendy's din sa Philippines, diba? Pero compare nyo guys yung price, oh. Ayan siya. Hindi ko alam kung mas mahal na yung sa Philippines o same lang halos. Ayan guys. Umihi lang si Daddy. Nakiihi. Ayan na siya. Success na ba?
Success, kahit saan na pwede pumunta.
Ayan. Binablog ko dad yung ano, yung price dito ng Wendy's, oh.
Mm.
Actually, na parang na-vlog ko na pala. <laughs> Ulit-ulit.
Lagi tayo nandito eh.
<laughs> I-compare yung price sa Philippines.
<laughs> Hindi, pero minsan may mga promo-promo lang din sila.
Promo. Limited time nga lang daw. Ayan, oh. Limited time.
Pero not bad na. Nakakabusog din.
Yes. Tsaka big serving sila, guys. Ayun. Ayan, guys. Breakfast. Na niluto ni Daddy. Nagdala lang ako para may makain along the way. Ito ay, ano to? <laughs> Corned beef. Rice sa ilalim, guys. Of course, di tayo mabubuhay ng walang rice. Ayan. Tapos, yung binili ni Daddy to, donuts. Ano ba ito binili kahapon? Natulog ako.
Sa ano, Food City.
Food City.
Sarap yan eh.
Ayan. And, nagdala lang ako ng, eto, mga ngata. Sa Walmart ata natin ito nabili. Ayan. And, ito, nagpabili ako kay Daddy rin kahapon. Kasi yung binili ko sa Walmart na dalawa, guys, nagustuhan ni Atalia tsaka ako. So, ayan, bumili siya kahapon din ito. So, ayan, guys, kain tayo habang biyahe. Let's go! Unang kagat sa akin, <laughs> sa'yo.
Kanino? Okay, go. Sarap ba? Hinalo ko na itlog yan eh.
Kaya pala iba kulay.
Oo, oh, hinalo ko na eh.
Gusto mo ready ka na, ah.
Ano? Parang yung mag-drive eh.
<laughs> Sarap ba?
Pero masarap yan pag konti lang.
<laughs> Yung ano?
<laughs> Pag konti lang yung kanin tsaka sumasarap lalo.
Totoo ba? Anong gusto mo? Marami?
Hindi, joke lang.
Gosh. Kain, guys.
Dito kami sa Publix, guys. Parang grocery rin to, guys. Walmart. Parang ganun siya. Dito sa Scottsboro, Alabama. Let's go.
Yeah.
Outfit check! Naka-short. <laughs> 41 degree Fahrenheit. Naka-short yan, guys.
Ay, nako.
Ayos ba?
Amin pa.
<laughs>
Hindi na ako.
Guys, tignan nyo. Ito pala yung Calla Lily, oh. Ngayon ko lang nalaman na ito ang Calla Lily, ha? Magkano siya? 16.99.
Saan tayo, ma'am?
Dito-dito lang. Nakabili naman natin ng isang araw sa Walmart. Tingin-tingin lang kami, guys. Toilet bowl fresh. Bowl deodorizer. Try namin daw. Ito, dalawa.
Ito, meron din Lysol.
Na-try ko na to. 5.87. Ayan, guys. 3.91. Spring water. Purified water.
Purified para maging malinis. Oo.
Experiment si Daddy.
Tingnan ko, hahaluan ko lang.
2.19.
Tingnan ko kung anong lasa.
Sige, experiment.
Na sa Pilipinas kasi yung ano, yung wow chicken ba yun? May biryani rice. <laughs>
Hindi kami makakapuntang Costco, guys. So, ito na lang kami. 16.99. Mas mahal nga lang dito. Ito na lang pala, guys. Long grain.
Oh, Rico. Rico Suave. Ayun, pangarap ko ng bata ko.
Spinach.
Sabi ko lang hinahanap, andito lang pala.
Dalawa kinuha namin, guys. So, ano, pangarap mo yan?
Ito yung pangarap ko. Ito yung hinahanap ko ng bata ko eh.
1, smile. 1, 2, 3, smile. <laughs> 3.24.
24.
Yan. 6.99. Yay, cake. 7.99. Ay! Walang price. Ang laki, oh. 5.
Inasahan ko.
Ito na lang, 4, tapos ito siya. Ayun lang guys yung nabili namin. Naka 95 kami guys.
Hindi pa pala yung babaan namin, hindi mo sinabi.
Hindi ko alam, hindi ko ito abisado eh. 95, pero nakapag-grocery na tayo ng isang araw lang ata yun eh.
Oo. Pero ano siya, 100 something siya eh.
Oo, tas nag-less no?
Ah, okay.
Nag-95 na lang. 101 siya, tapos 95 kasi member guys. Not bad. First time namin dyan eh, no? Magpa-membership. Walang bayad pala yung membership no, sa Publix.
Wala, free.
Yeah, yung mga iba kong ka-work dito namimili guys eh. Maganda rin pala dito. May mga great deals. So, ilalagay lang namin yung pinamili namin. Tapos, dadaan kami dito sa TJ Maxx. May TJ Maxx guys na ano eh, nakatabi. Ayun oh, sa likod ko. Ayan, TJ Maxx.
Ang tumingin.
Sarado pa kasi. Ayan guys, sinasalansa namin.
Ito sa camera.
Ito pang mga duty, duty bag, duty something. Andyan nakahiwalay lang guys. Tapos pag mag-grocery dun. Para hindi contaminated. Ayan siya.
Ay, bukas na yun.
Ayan guys, nagkatamara na. <laughs> Ayoko na. Ang ano pa eh, tagal pa, 20 minutes pa. Ayoko na, inaantok na ako.
Tagal pa magbukas.
Tsaka parang hindi na rin tayo mapagastos guys. So, mamaya kung ano-ano na mabili natin dyan.
Oh, siyempre.
Oh. Uwi na kami guys para makatulog na. And sunduin pa yung mga bata mamaya.
Sama ka ba, mami?
Yeah, pag kaya ko.
Uwe.
<laughs> Totoo.
Uwe.
Depende kung sino sa amin yung malakas-lakas. <laughs> Kung sino yung malakas na sa amin mamaya, yun yung susundo. Ayun. Go na. Ah, ang lamig eh. Ang hirap maghintay sa labas eh. Kung dito naman sa loob, parang sayang yung gas. So, uwi na lang kami. Ayos ba guys?
Hindi maganda kasi. Tanggal.
Nakapasyal naman tayo guys. Okay na yun. <laughs> Charot. Rationalization to its finest. Let's go home! Hi guys! Ito na. Tropang sundo na kami.
What's up, what's up?
Ayan, si Kuya Ace na lang. Ayan, nakaidlip lang kami guys. Tapos sundo-sundo. So, pareho pa kaming malakas.
Ow.
<laughs> Sabi ko kanina kung sino susundo yung kung sino malakas.
Ay, naku, ko ba?
<laughs>
Bahala na yung patient, mami.
Ayan guys. So, ayan.
Mommy. Mama.
Si Mama naiwan.
Mommy.
Asan
Yeah.
si Atalia?
Nilalamig.
Tita.
Asan? Asan?
Ayan, favorite niya rin yan guys.
Here.
So, kaagaw.
Here? Atalia ni mo?
Yung yogurt na yan.
Huh?
So guys, habang naghihintay kami guys, mag-shoutout kami and answer ng mga ibang questions guys.
I am. Shout out.
Wow! Ow!
Taray, may pa ganun.
Shout daw eh.
So ito guys, first kay Mr. Jose Paco.
Manalo.
<laughs> Sabi niya guys, hello po, watching from UAE po. Lagi po namin kayo sinusubaybayan.
I want you to be.
Nakaka-inspire po kayo. Soon sana makapunta rin kami dyan. Ask ko lang po ma'am and sir. Naguguluhan lang po ako. Sa Tennessee po ba kayo nag-work at sa Alabama kayo nakatira?
Are you just crazy?
Mas mura po cost of living sa Alabama like property tax and insurance, magbahay, etc.
Okay, ganun ka.
Gusto po namin magkaroon ng idea kasi sa border din po ng isang state ang application nila.
So, Dad, dito ka. You look over there.
Na ano mo, Dad? Na-guess mo?
Mm.
Hi po pala, first of all, hi, and thank you for watching. And yes, ayan, to answer yung question, sa Tennessee kami nag-work.
That's good.
Pero, ayun nga, sa Alabama po kami nakakuha ng bahay kasi within the borderline kami. So, Daddy, mas mura daw yung cost of living sa Alabama.
Oo naman, mas mura. Mas mura din yung mga houses doon. Kaya, yun din yung factor kaya namin napili mag-stay sa Alabama eh.
Oh, yes.
Pero wala naman kasing problem kasi nga near the state line lang kami. So, carry lang.
Yeah, like insurance daw ba, mas mura ba?
Mm.
Oh, yun nga, mas mura.
Oo, mas mura. Lahat mas mura.
Mas mura siya.
Mas cheaper compared sa Tennessee. Mm.
That's true.
Ooh, so cool.
So, sana na ano guys, na-answer namin yung question nyo.
Dad, Dad, okay lang to.
And yun nga. So, ayan, nagkukulit siya guys.
Mm.
So, ayan, thank you. At ayun, salamat sa panonood again, Mr. Jose.
Happy
Ayan, so next. Next po ay si Mr. Jeffrey Bugal. Ayan, sabi niya, hi po.
Hi, Sir Jeff.
Sabi niya, hi po, my mom is always watching your vlog. Pwede po pa shoutout siya. Ayun, nag-ano siya ng name guys. Ang cute naman nito. Si Mrs. Enesita Narido Bakay, ang name niya. Thank you, Team Alaestante. Shoutout po, Ma'am Enesita.
Shout out, shout out.
Hi.
Yeah.
Thank you for always watching po yung vlog namin. Appreciate namin.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you po. Next guys, ito pa, from ano daw siya, si Miss Karen Lulu Vlogs.
Daddy,
Ayun. From Abu Dhabi, sabi niya, hello from Abu Dhabi, always watching your videos. Ever since your departure to US, sa TV nga lang, but on duty today and on break, so watching on my phone now, kaya naka-comment. Wala lang, just want to say I am an avid viewer. Keep it up, your vlogs inspires a lot. Wow, God bless.
Thank you, thank you.
Oh, thank you po, ma'am. Thank you from Abu Dhabi. Okay po yan sa TV. Mas malaki pala yung mga mukha namin doon. <laughs> Thank you. Thank you for watching.
Yeah. Huwag po kayo magsasawa. <laughs>
Daddy, Dad,
Huwag po kayo masawa sa mga pagmumukha namin. Thank you for watching po, ma'am.
I want Daddy.
Sobrang na-appreciate namin, guys.
I don't know. I want you
Ito guys, medyo last na to for today's shout out kasi malapit na mag-move.
pinch and
So, ito. Si Miss, ano tumutunog?
Hindi ko alam.
Oh!
pinch.
Di namin alam kung saan galing yung tunog na yun, <laughs> guys. So, ayan.
What is the drop?
Continue lang tayo, guys. Si Miss Jennifer Corpus. Sabi niya, sa isa kong vlog, nag-comment siya dun na, Okay lang yan, Mami Pen. Kung kailan mo maligpit, go. Sa mga nag-work na tulad nyo, need mo talaga bumawi sa tulog bawat may chance. Lagi ko po kayo na-enjoy panoorin. Ingat po kayo lagi. More longer videos pa po. Ayun. Yun nga, totoo yun guys, sa mga parents dyan, for sure makaka-relate kayo na yung bahay, hindi laging ano, 100% maayos. Kasi alam nyo na, inuuna na nga natin, inuuna natin yung mga bata, guys. So, thank you sa pag-appreciate, guys, ng mga effort. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, sinisikap namin mas mahahaba yung vlogs, guys, for you. Para ma-enjoy nyo rin, guys, yung mga ano namin ito videos. Kahit minsan, di ko alam kung may kwenta ba. <laughs> Charot!
<laughs>
Ayun, guys, para magkaroon kayo ng idea kung paano kami dito sa US. Hindi pa ata gumagalaw yung bulletin, ano, no, Daddy?
Visa bulletin.
Ayun, visa bulletin.
Kapit lang guys, kapit lang.
Kapit lang. Gagalaw din yan, guys.
Yes.
So, habang naghihintay kayo, enjoy watching, guys, para meron kayong, ano, parang idea rin.
Inspiration, motivation.
Yes, motivation.
Ganyan din kami dati. Nung habang nag-aantay, nagwa-watch na din kami ng mga ano, mga vlogs no, ng mga nandito na.
Yeah. Mga Oo, totoo yun. Nakaka-excite, nakakatuwa makita yung kung ano yung nangyayari din sa mga buhay-buhay din nila, guys. So, panoorin nyo rin yung mga vlogs ng mga iba nating mga Filipino nurses na nandito na ngayon. So, ayun guys, thank you for always supporting our vlog. Ayun na, andar na kami. Thank you. Until next video.
Fresh.
Ayan na si at Kuya Ace.
Girl call tayo.
No.
Ah, nag-alcohol na siya.
Ah, ah.
Ayan, laging nanghihingi ng snacks yan, mga bata, guys.
No.
Sinadalhan namin.
Where's baby?
Anong tanong mo, Kuya Ace? May tanong si Kuya Ace.
Wala.
Hulaan daw niya kung sinong ano. Sige, hulaan mo, Ace.
Wala, ah,
Sino daw ang
Work.
ah.
Work.
may work ngayon? Sino, hulaan mo sino sa amin, sa itsura namin. Charot! <laughs> Ako!
<laughs>
<laughs> Parang gusto niya ako yung mag-duty, oh. Gusto niya, oh. Gusto niya wala ako sa bahay. Charot! <laughs> Ito si Ace, ah.
Hindi naman. Mas masipag ka daw kasi mag-work.
Hindi. So, ayan. Ace, sa answer ko, ha. Huwag ka mag-broken hearted. Hmm?
Okay.
Si Daddy may duty ngayon.
Yay. Oh.
Yeah, yes daw. Sad siya.
<laughs> Yay pala, yay.
<laughs> Coolest dad ever kasi.